Iniinom mo ba ang Amlodipine? Ito ang mga dapat mong malaman bago ka uminom niyan araw-araw. As a pharmacist and nurse, let me clarify this. Amlodipine ay gamot para sa high blood o alta presyon. Isa itong calcium channel blocker na nagpaparelax ng blood vessels para hindi masyadong pressured ang daloy ng dugo. Madalas itong iniinom once a day at karaniwang dose ay five milligrams o ten milligrams, depende sa reseta. Pero hindi ito instant na nagpapababa ng blood pressure. Pampanatili ito, kaya kahit normal na ang blood pressure mo, tuloy pa rin ang inom hanggat hindi sinasabi ng doktor na itigil. Side effects, pinakakaraniwan, pamamaga ng paa, pagkahilo, at mainit ang batok lalo na sa umpisa ng gamutan. So to be clear, Amlodipine works slowly but surely. Huwag basta-basta itigil kahit okay na ang pakiramdam mo. Always consult your doctor. Ako si Renz Marion, isang licensed pharmacist at nurse. Para sa mga gamot tips, follow for more.